So live, mga kabombo, kaibahan ta ngunyan si Kagawad or si Sir Hil Belen, ang FETODA President. So yan, marhay na pagkaaga. Good morning po, Sir Hil Belen. Si Bombo Kier Liado po ini, sir. And welcome po sa samuyang program. Bati kamo na, sir, sa satuya pong mga listeners and viewers.
Kier, sa gabos po mga paradangog digdi sa Bombo Radyo Naga, maray na aga po. Advance Merry Christmas and a Happy New Year sa indo gabos.
Yan, same, Kagawad, same Sir Hil, ano, Merry Christmas and advance Happy New Year po sa imo din. So ini, sir, puonan ta po ang satuyang pag-urulay. Ano, ngunyan, sir, na maabot na holiday season, maabot na Christmas. Ano, sir, ang mga ganap, mga kaplanuhan kang satuya pong lado sa part po kang transportation sa siyudad nin Naga? Ano, sir, ang satuyang mga gigibohon? Mahigot ba kita, sir? Lalo ba kitang <laughs> maantabay sa mga tricycle driver? Ano, sir, ang satuyang mga gigibohon po?
Inot-inot, Kier, ano, taon-taon ginigibo ta man eh, before mag-Christmas, ano, dai kita nagpapabaya. Hindi tayo nagpapabaya sa mga miyembro natin, lalo-lalo na sa mga presidente. Kami meeting lang namin nung nakaraang linggo, atin naman na pinaalala sila ng mga ordinances dito sa siyudad nin Naga, lalong-lalo na doon sa mga lehitimong miyembro ng ating federasyon na FETODA, ano. Kaya sabi nga natin, taon-taon laging ganito, yan sa mga pilahan ng CBD 1, asin CBD 2, ano, ating pinapaalala sa kanila tuwing ganito may okasyon dito sa Naga, asin di, kahit na anong okasyon, yun lagi nating ina-advance na orientation asin paalala doon sa city ordinance sa sainda.
Alright, opo. Pag ganito, Sir Hil, na mga special occasion, Pasko, Bagong Taon, may mga naiirehistro ba tayo, sir? O may mga naitatala ba tayo, sir, na mga lumalabag sa mga rules and regulations ng atin pong mga transport, Sir Hil?
Mayroon eh. Minsan talaga hindi maiwasan, ano. Pero karamihan naman diyan siguro, dahil doon sa lahat ng tricycle, e-trike dito sa siyudad nin Naga, hindi naman talaga miyembro ng aming federation. Maliban lang doon sa may mga pilahan, yung mga TODA, ano. Marami mga hindi miyembro ng federation ng mga kanya-kanya ng TODA. Maliban pa niyan, may mga kolorum, dami natin ng kolorum, ano, pag may mga ganitong okasyon, eh, makikita natin, eh, talagang grabe, grabe yung kolorum na pumapasok dito. At saka isa pa yung mga e-bike na talagang nagdo-door to door din sila, nag-aano rin, isa pa rin yun na nagkakarayod sila. Alam naman yan, ang bike board na talagang may nanonotaran na mga nagkakayod yan, ano. Kaya lang talaga minsan pagka may gumawa ng isa, ano, damay lahat ng tricycle dito sa Naga, kahit yung kolorum nag-overcharge o nagpasaway, laging nasa isip ng mga tao po yung mga nagkakayod na mga lehitimong may prangkisa. Ano, kaya nga sinasabi natin na kung mapupwede, yung mga gumagawa ng ganyan, number one na tandaan nila yung body number. May number yan sa unahan, malaki. May number yan sa hulihan, malaki. As in, may number yan doon sa loob na pag-upo mo doon sa unahan, makikita mo mismo yung driver na iyon. Kaya dapat, ano, dapat alalahanin nila o tandaan nila yung number na iyon para in case na may problema, kasi may ginawa sa kanila kung ano man yung pag-aabuso sa pamasahe, overcharge o ano naman yun, matandaan nila para maireklamo natin at i-apprehend yan ng ating mga lehitimong mga traffic enforcers natin, PSO, PNP, pwede nila isumbong yan doon, saka minsan pinaparating sa atin, mga ganyan, mga kolorum na yan. At pinapasa rin natin yung picture na sinend sa atin, kasi ma-apprehend yan, mga ganyan. Talaga hindi maiwasan, Ker, yung mga ganyan na ano. Pero sa hanay ng aming organisasyon, dahil yan mismo doon sa aalis mismo sa pilahan, ay tandang-tanda ng pasahero yan, sigurado. Malalaman kung sino ang gumagawa ng kalokohan.
Opo, opo. Dito, Sir Gil, sa part ng mga e-bike, dito tayo sa mga e-bike, sir, no? Minsan, sir, may mga nagrereklamo na yung e-bike anya, ano eh, gamitin ko na yung term, sir, na pampagulo <laughs> sa kalsada.
<laughs>
Kasi parang ano eh, yun talaga yung termino nung iba, pampagulo daw, pampagulo daw po sa kalsada. Tayo, sir, ano yung ano natin dito, mga interventions pag ganito sa part po ng e-bike?
Yung una-una, mayroon ng hearing, transport committee hearing nung nakaraang linggo, ano, nakaraang araw ba yon? Anong petsa ba yon? Basta nagkaganon, ano. Dahil nakikita naman natin yung mga reklamo talaga ng karamihan dito, yung pumapasok sila doon sa National Highway saka sa Secondary Road na wala naman mga guhit o sign ng mga bike lane, ano. Dapat sila, ang sabi baga dito sa atin, eh, sa LGU Naga, dapat doon sila dumaan sa bike lane. Pero ang nangyayari, minsan nakikipag-unahan pa doon sa, ano, sa may mga lehitimo, sa jeep, sa kotse, sa tricycle, talaga makikita mo. Minsan bata pa, ano, ang nagda-drive. Kaya nung doon sa committee hearing sa transport, lumabas doon, nandun yung LTO, si in charge dito sa Naga na si Glenn Manzanera, no? Nandun siya, pinaliwanag niya doon. Kaya hindi naman binabawalan magamit yung e-trike, basta doon lang sa tama, ano, lalong-lalo na dito sa National Highway. Kung matatandaan ko yung diversion, Almeda, saka yung C5 from Del Rosario to Rotonda, dito sa may kanto ng Panganiban, asin sa Concepcion Pequeña, ano, hanggang diyan, C5 yan, hindi talaga dapat sila pumunta diyan. Kaya lang, talaga minsan talaga yung may mga ari naman na may mga e-trike doon sa partida doon, wala silang alternative na daanan. Kaya lumabas doon, ang sabi nga doon, dapat may guhit ng mga bike lane dito sa bandang secondary road na ito, lalo lalo dito sa Magsaysay, sa Panganiban. Kaya kung makikita na natin, ano, kung lalagang bike lane, eh, makikita natin, eh, bawal doon magparking, pero kung napapadaan ka doon, ang parking daan, kaliwa't kanan, ano, <laughs> makikita natin. Kaliwa't kanan, hindi gaano napapansin yung mga ganyan. Ay pumasok tong e-bike, kaya wala. Kung talagang hindi istriktuhan, kung magparking kaliwa't kanan, ito mga e-bike nito, tatakbo talaga ito dito sa gitna. Yun ang nakikita namin. Ang daming naging problema, ang daming nababangga, dahil walang tunog nga, lalo-lalo na yung mga hindi dumaan doon sa seminar orientation, na yung dapat doon na magdala ay yung ano, yung talagang dapat yung may-ari na yung nag-orient ng LGU Naga, sila dapat na magdala doon. Kasi karamihan, minsan dinadala ng kapatid, hinihiram, ayun, hindi sila nag-orient doon sa tamang dapat na pagdaanan nila. Doon nagkakaproblema.
Opo. Eh, pero ito, sir, bilang paglilinaw na lang po, hindi naman ipinagbabawal yung mga e-bike. Ano, sir?
Hindi naman po. Hindi naman. Kasi kailangan i-regulate lang doon sa use public road. Dapat, ano. Kaya lang talaga, Na may mga pumapasok dito sa atin, lalong-lalo na yung mga nasa labas ng Naga, ano, doon napag-usapan doon, kailangan may ordinansa rin yung mga kalapit ng munisipyo dito sa siyudad ng Naga para pag pumasok dito, alam na hindi sila binabawalan pumasok dito. Kailangan lang may approved ordinance doon sa munisipyo nila, as in, pwedeng pumasok dito. Kaya lang karamihan nakikita natin yung mga nasa labas, saka yung nasa Naga rin, marami rin talaga nagbabalga, ano, lalong-lalo na yung nakikiagaw o <laughs> nakikipag-unahan doon sa ibang mga padyak. Apektado kasi ang padyak eh, kasi kinukuha rin nila minsan na nakokontrata ng mga e-bike yung mga pasahero. Lalo-lalo na yun nagpapahatid kung saan malayo, o gaya ng sampol, Naga City Hospital, galing Abella, Santa Cruz, Calauag, nagpapapunta roon. Kabawasan yon sa kita ng mga padyak, asin sa tricycle.
Opo. So ito, sir, malapit na yung Pasko, tapos bagong taon na. Ano pa, sir, yung mga susunod nating hakbang para po sa transportation ng Naga City, Sir Hill?
Dami, dami, ano, kasi number one talaga, inaano namin, eh, number one na inuutos ko talaga sa kanila, paalala, yung overcharge, saka yung mga, tingnan natin yung overload, malaki ang penalty diyan, ano, kung makikita natin. Kaya lang talaga hindi maiwasan yung minsan may mga kaagaw, yung mga kaagaw na pumapasok nito, mga kolorum na ito. Buti nga, kahit papaano, na-issue na itong e-bike, ano, siguro baka mabawas-bawasan din. Eh, yan ang nagiging problema talaga ng ano namin, ng mga regular na tricycle driver dito. Minsan itong mga kolorum na tricycle na galing sa iba-ibang lugar na talaga nagdadayo pa rito. Nasanay na, kumbaga sa ano, eh, natuod na nung panahon na hanggat ngayon, eh, di pa na ano. Kaya pasalamat din kami kasi nung panahon may one time, big time. Ayun, medyo nabawasan yung mga aksidente noon sa mga kolorum na mga tricycle driver, ano. Yun ang nagiging pasalamat kami doon at nabawasan yung mga overcharge, yung overload. Kasi kahit 2 oras lang yung one time, big time na yun sa gabi, eh, natatakot sila na pumasok dito para magkayod sila. Kasi minsan sinisita pa ng mga regular driver na may mga prangkisa sa siyudad nin Naga ay siya pa ang galit. <laughs> Siya pa ang galit at gusto pa talagang lumaban eh. Kaya sabi ko nga eh, paalala ko sa mga driver, ay picturean nyo na lang, kunin yung body number, saka yung plate number, at ipapasa natin sa LTO. Dahil yun naman ang usapan namin sa LTO na pagka mayroon mga ganyang gumagawa para makaiwas doon sa gulo, ganun na lang ang ginagawa namin.
Alright. So, ito, sir, bago tayo matapos sa atin pong interview, ano na lang ang atin pong mga paalala, sir, sa mga pasahero, mga driver ng tricycle o ng e-bike ngayong darating na Pasko, sir, and even bagong taon dito po sa Naga City? Sige, sir, bigay ko sa inyo ulit ang linya po.
Okay, sa lahat pong nakikinig, lalo-lalo na yung mga karatig lugar ng mga munisipyo dito sa siyudad nin Naga. Tandaan nyo lang po, ayaw natin na gumawa ng mga masama itong mga tricycle driver natin. Tandaan nyo lang po yung body number kung sasakay po kayo, lalo na kung gabi, ano. Tandaan nyo lang po ang body number sa unahan, sa likod, tapos sa loob. Apwera niya, may emergency ano pa sa likod niya ng driver. Mayroon nakalagay ng hotline ng PNP, PSO, nakalagay po yan doon sa likod na yan, no? Kaya kung may problema, pwede nyo kaagad mapicturan yung body number, asin kunin nyo yung number dito sa likod ng driver, pwede po kayo magreklamo, ano. Kaya sa lahat po na TODA dito sa siyudad nin Naga na miyembro ng FETODA, Federation E-Trike Trimobile Operator Drivers Association, alam naman po ninyo na hindi tayo nagkulang, hindi tayo, sabi nga kaya, huwag tayong mag-abuso. Ano, lalo-lalo diyan sa terminal, number one na palagi kong pinapaalala, yun diyan terminal, diyan sa bus terminal. Daming darating na bisita, magtagalog, baka sabihin na naman nagtagalog, tatagain nila, ano, tataasan ng pamasahe. Number one na iwasan yan. Kaya karamihan na dati-dati, talagang di pa natin na-orient. Dahil minsan kasi, Ker, yung mga nagpipila diyan, hindi naman lehitimo lahat member. Kasi yung mga tricycle dito sa Naga, kahit hindi ka member, pwede ka magpila kahit saan na pilahan. Pero sumunod lang doon sa patakaran ng TODA. Yun lang number one na dapat sundin nila, pwede ang pila. Kaya lang, nangyari, minsan, mayroong pumila, pagka gumawa ng ano yun, ang mapagbibintangan, yung lehitimong TODA na sila mismo, dahil doon daw nagpila, pero wala, di gaano mabantayan ng mga opisyales, nababalingan yung mga nasa pilahan. Kaya sa lahat po, mag-ano po kita, maglikay. Lalong-lalo po sa gabi, alam ta naman po ngayon, may okasyon, magki-Christmas at mag-New Year, yung nagpapahatid po sa luwas ning Naga, baka po masakyan nyo yung mga kolorum, yung wala pong plaka, mag-iwas po kamo kasi wala po kayong maabutan doon. Hindi po naka-insured yan kung sakali may mangyari po sa inyo, lalo-lalo na dyan sa mga mall na nag-aabang itong mga kolorum na ito. Minsan mga naka-short yan, nakainom, baka kung may mga gumagamit pa ng ano, hindi naman natin talaga lahat kontrolado, ano. Iwasan po natin yan. Dahil yun po ang Talagang inaano namin sa organisasyon namin na dapat maiwasan yung mga mangyayari na mga ganyan, lalo-lalo na ngayon na darating na Pasko asin New Year.